Magandang magandang umaga sa inyo mga idol, mga kaabyan. And for today's video, dahil napakaganda po ngayon ng panahon at wala po tayong pasok, naisipan po namin mag long ride ng aking asawa. Nandito nga po pala tayo ngayon sa harap ng SM Santo Tomas, Batangas. Maglo-long ride po kami papunta San Pablo City mga idol. Tara mga idol, samahan nyo kami magro-road trip going to San Pablo City. Let's go! Good morning, good morning mga idol. Pilipinas time check, 8:30 po ng umaga. At mabuti po, pinaboran po tayo ng panahon. Maganda po yung panahon sa ngayon. Sana tuloy-tuloy na po maghapon. Medyo matagal-tagal din tayo mga idol nakapag road trip ano. Ngayon lang po tayo nagka-time, nagka-rest day. Kaya hindi na po natin pinalampas yung panahon o pagkakataon. Ang pagro-road trip, pamamasyal, lalong-lalo na pagkasama mo yung iyong mahal sa buhay. Yun ang mga pagkakataon na napakasaya mga idol. Kumbaga hindi nababayaran ng pera yung mga moment or mga bonding nyo ng yung asawa, girlfriend, o mga barkada. Nakakamiss talaga yung mga ganitong mga pagkakataon mga idol. Kaya habang tayo ay malakas pa or may time pa sa isa't isa, wag na po nating palampasin pa yung mga ganitong pagkakataon mga idol. Kasi kami talaga mga idol, pag maganda na po yung kondisyon ng aming katawan at maganda po yung panahon, mahilig po talaga kami mag road trip or magbanding ng aking asawa. Kasi ito po yung isa sa mga nagpapasaya sa amin mga idol. Parang pinakabanding na rin namin mag-asawa. At sa mga bago pa lang napadalaw sa aking munting channel, kung nagustuhan niyo po yung mga ganitong content, sana huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment at mag-subscribe. At gayon din po sa aking mga solid supporters, subscribers, mga silent viewers, maraming maraming salamat po muli sa inyong lahat, sa inyong walang sawang pagsuporta sa aking mga video at sa aking mga ads. Sana mag-ingat po tayo palagi and God bless po sa ating lahat.
And finally mga idol, nandito na po tayo sa bayan ng San Pablo City. Dito po kami sa harapan po ng SM City San Pablo mga idol. Maraming maraming salamat po sa Panginoon na kami po'y kanyang ginabayan sa aming travel.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make